Good day to everyone. Today is another day that the world began. And today is, ano ba ngayon, Wednesday? Today is Wednesday. So pupunta kami ngayon sa aming rehearsal dahil 20 anniversary ng aming pinagtatrabahuan ay kami sasayaw doon. Natural, kami lang naman dancer doon. Ayun. So may rehearsal kami ang aga. Tapos hanggang alas 4, tapos bukas pa kasi nga dalawang module, dalawang ano ba Tagalog ng module? Dalawang set ng sayaw ang gagawin namin dahil dalawang araw kami doon. Go daw. Ayun, go. So dalawang araw, dalawang module ang gagawin namin. So dalawang set ng sayaw. Kasi nga puro dalawa ako, paulit-ulit ng dalawa. At yun nga, mahaba-habang rehearsal kaya meron pa bukas. Marami-raming sayaw yun. At yun lang. Balitaan ko kayo guys pag okay na kami. So, bounce muna. Traffic! Traffic! So, what's up bro? Yun nga, tapos na kami mag-rehearsal. Meron pa bukas. Ngayon, papunta kami ng Baclaran para bumili ng costume. And syempre, para magsimba na rin. Bira lang mapunta ron. Ayan, nasa harap ko si Putot in the house. Spencer, yo. Ayan ang rider na kagrupo ko. Yes, mga bro, dito na tayo sa Baclaran Church. Doon ang parking sa kabila niyan eh. Ito kakanan dito. So, see you na lang mamaya. Ay, ang haba ng pila oh. Patay.
Oh wow, maluwag ah. Wow, oh, ito bongga, walang mga ano oh. Ay, taray ah. Ang bagong Baclaran. Kailan hanggang kailan kaya yan? Oh, sa kabila wala na rin oh. Wala na rin nagtitinda, maluwag. At puro nasa gilid na lang siya mga bro. Ngayon na lang ulit ako nakapunta dito, yung angas oh. Ang tanong hanggang kailan ang bagong Baclaran? Taray oh. Lumuwag. Stig, stig, stig. Good, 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 good. Sana mapanindigan. Meron pa rin mga pasaway. Ayan oh. Mop. Dead ma lang, tataas lang nila. Tapos balik ulit sa pwesto. Stig, di ba? Ito talaga siguro yung umiikot. Kasi ganun din eh, ayun oh, katulad niyan, biglang papasok rin. So, andito na ako bro. Maganda yung ano ng lugar ngayon, atmosphere ng Baclaran. Maluwag. <clears throat> What's up bro? Tapos ko lang magsimba, nagsisimba lang pala kami sa Baclaran. Kung nakita nyo kanina yung ganda ng Baclaran, malinis na yung mga gilid mga bro. Tapos, linis na. Ang tanong kailan, hanggang kailan kaya bang panindigan? Yun ang mahirap doon. Sa Divisoria pala kami bibili ng costume. Mahaba-haba na namang biyahe. Siguro na-inspire sila dun sa nangyari sa Divisoria, no? Kaya siguro ginaya ng Baclaran. Pero sana, kasi ginawa nila yan. Ilang beses na nilang ginawa yan. Nilinis na nila yung Baclaran. Pero nangyayari, bumabalik at bumabalik pa rin yung mga vendor, mga pasaway na vendor. Sila pagalit pag pinaalis. Sana kaya panindigan. Yun ang mahirap dun, yung panindigan. Or dahil patigas talaga ulo ng mga Pilipino. So punta akong Baclaran ng Divisoria ngayon, doon kami mamimili ng costume. So yes, andito na tayo sa Maynila, kung saan nakatirik ang monumento ni Rizal. Asan na yun? Ayun, Rizal Park, what's up?
Diretso lang daw. Ito na yung dito na yung uso na parang walang helmet or wala talagang helmet yung mga nagmumotor. Ito yung napansin ko sa Maynila. So, tuwing pumupunta ako dito, bibili akong costume. Ayan, napapansin ko ang daming nagmumotor na walang helmet. Sana mapansin ni Mayor Isko Moreno to. Yon, walang helmet. Walang helmet, nagse-cellphone. Tig, diba? Walang helmet, angkas yung anak. Sana mabigyan ng pansin to. Napakasimple lang to, pero para sa mga kapwa nating rider, eh napaka-importante nito mga bra. Diba? Basic pero napaka-importante at napakahalaga dahil dito ililigtas yung buhay nyo. Yung mga helmet na yan. Oo. Shout out ko nga si ano, si Sir. Yung ano, yung Riders the Police, ay Riders the Police, yung naninita na kahit sino yung yung riders na police na naninita sa kalsada. Anong pangalan nun? Sir, kung sino man kayo, ito kayo pumunta sa Maynila. Marami kayong masisita, sir. Limutan ko yung pangalan niya eh. Pero astig na ano yun eh, na pulis. Tas kapwa pulis, sinisita niya. Kapwa MMDA, yun, sinisita niya, ang galing. So shout out sa iyo, sir. Dito kayo manita sa Maynila. Dahil sobrang dami ditong walang helmet. Pero tingin ko kaya na ni sir, ano yan, Sir Isko Moreno, Mayor Isko Moreno, isang malupit na mayor. Ba to? Si nanay walang helmet, yung bata walang helmet. Ay, walang helmet, magkapamilya. Ang dami dito mga bra. Ang helmet, yung angkas. Angas na motor niya. GT. Angas. Ah, ito na yan. Ito na yung nilinis ni Isko Moreno.
Ayan mga bro, maluwag na. Dati walang nakakadaan dito na. Ayan, malinis na. Ito siya. Dati walang nakakadaan dyan. Ngayon, ang dami na. Totoo nga yun sa picture. Mga video na lumalabas. Magaling, mabuhay ka, Sir Isko. Mayor Isko Moreno. Kakaliwa ako. Ayan, tingnan nyo dito. Highway yan, ayan, walang helmet. Yun, walang helmet. Ito yung angkas, walang helmet. Tapos may pulis doon. Hindi ko alam kung paano nangyari yun. Yan yung mga nakikita ko, napapansin ko dito pag pumupunta ako dito sa Maynila. Di uso ang helmet. Ayan o, nakikita nyo ba mga bro? Walang helmet yung angkas. May pulis naman doon. For sure, dumaan sila doon, di ba? Ayan, walang helmet. May traffic enforcer. May panikit. Pero pwedeng walang helmet, pati angkas. Rock and roll. Sana maparating to kay Mayor Sir Isko para po sa kaligtasan ng mga ating mga rider. Yan lang po yung napapansin ko dito sa Maynila. Bawal magsuot ng helmet. Oo, walang helmet. Walang helmet. Ang daming walang helmet mga bra. Bawal ba ditong mag-helmet? Yun, walang helmet. Bilang ba? Bibilangin ko nga sa ano, sa video. Rock and roll pala dito sa Maynila. So, dito na tayo sa Tutuban. Mamaya na lang mga bro, update na lang. See you later. Yes, what's up bro? Ginabi na kami. At kami pauwi na. Mission accomplished na kompleto namin yung costume para sa 2 and 3. Bata pa ako para mapagod.
Again, no helmet. Maghahanap pa tayo dito sa Maynila ng walang helmet. Kaso lang madilim na eh. So yun nga, hanggang dito na lang, no. Huwag kalimutan mag-like, comment, and share the video, and subscribe, and ring the bell. Maraming salamat. Mole of Asia signing off. Peace, yo. Gangsta. Bounce, bro.